What's up? Mananap! Piaya ba imong gipangita? Ali uban ni ko og atong interviewon og tilawan ang usa ka legendary nga piyaya vendor sa upon merkado pila na kadikada na sa naninda og piyaya. piyaya. Gilinyahan og gibalik-balikan tungod sa iyang style sa pagluto nga made to order og init sad inik ingkit Sobra sa tulo ka dekada na naninda din gani gikan sa ulit tao pa siya hangtod na nga po so, siya. Legendary nga uh, piyaya sa upon. di hapon, grabe pila kadekada na. So lami o ginit. Yung palitan kami ni guys, kanang magsimba. Located lang din siya between sa ka Auditorium or Lapu-Lapu City Sports Complex. So kilit sa simbahan, along the way rin. <coughs> sa so, tingnan siya mong piyayahan po Victor Piaya. Right, Victor Piaya. So, Legendary nga uh, Pia, Piaya Vendor. Pila